Hi Kabamba! Magandang buhay! Wala namang may birthday pero naisipan kong magluto nito. Magluluto ako ngayon ng sotanghon Miki Guisado. Baka isa rin ito sa iyong cravings kaya panoorin mo to. Manood, matuto at mag-enjoy. Welcome ka ulit dito sa Bamba's Kitchen. Ito yung mga sangkap na ating kakailanganin. Kailangan natin dito ng sotanghon, Miki, oyster sauce, at itong Baguio vegetables. Itong nakapak na pala yung aking nabili. Bali 75 pesos yan. Meron na yung pichay Baguio, repolyo, sayote, Baguio beans, bell pepper, at itong carrots. Hindi naman lahat yun ay magagamit ko dito. Panoorin mo na lang to kabamba para malaman mo yung kumpletong rekado nito. Naisipan ko palang magluto ngayon dito sa likod ng aming bahay. Mas magandang magluto dito dahil presko. Tara't umpisahan na nating magluto. Dito sa aking kawali ay naglagay lang ako dito ng kunting mantika. Dahil iluluto ko itong hipon, bali 6 na piraso lang ito na hipon. Nung naluto na ito ay agad ko naman itong hinango. At dito pa rin sa parehas na aking pinaglutuan na kawali ay ginisa ko lang dito yung ating bawang at sibuyas. Pagkagisa ko naman dito ay nilagay ko na itong ating isasahog. Bali pinakuluan ko na pala yan yung ating atay ng manok at puso ng manok. Ikaw kabamba, anong mas gusto mong sinasahog pag nagluluto ka ng pansit? Dahil napakuluan naman na natin itong atay, kaya saglit ko lang itong igigisa kabamba. Mas maganda na para sa akin napapakuluan na itong atay. Yan at naglagay na ako dito ng pinong paminta. Mas maraming paminta, mas masarap. After ng pagigisa natin dito sa atay, isunod na rin natin dito yung ating Baguio beans, bell pepper at carrots. Wala akong nakita kanina na benta na chicharo. Masarap pa sana dito na ihalo. Isang maliit na pack na oyster sauce naman yung aking nilagay. Iba rin talaga yung naibibigay na linamnam nitong oyster sauce dito sa ating niluluto na pansit. Maalat na medyo manamis-namis ang lasa nito. Nilagyan ko rin ito ng kunting seasoning granules. Yan i-optional lamang. Yan at ilalagay na rin natin dito yung ating pichay Baguio at repolyo. Pwede rin naman kahit pichay Baguio lang o kaya itong repolyo lang. Itong mga gulay ng pansit na ating nilalahok ay isa yan sa nagpapasarap dito. Kaya talagang medyo dinadamihan ko na ang paglagay ng mga gulay. Pagkaluto ko naman dito sa gulay ay akin naman na itong hahanguin. Half cook lang yung aking pagluto dito. Talagang wala nang hugasan dito sa ating kawali. Dito at ilalagay ko na yung aking pinagpakuluan ng ulo ng hipon. Yung iba dito ay dati ko nang stock doon sa aking ref. Idinagdag ko na lang yung ulo ng aking isinahog dito na hipon. Dinagdagan ko ito ng kunting tubig. Sa pampalasa naman ay naglagay ako dito ng isang piraso na Knorr chicken cube, kunting oyster sauce, soy sauce at pinong paminta. Tansyahan lang yung aking paglagay dito. Pagkalagay nyo pala ng pampalasa, huwag nyong kalimutan itong tikman para may adjust nyo. Pagkakulo naman nito ay ilalagay ko na dito yung ating sotanghon. Hindi naman lingid sa ating kaalaman na masarap ang Sapporo na brand na sotanghon. Kaya lang ay medyo pricey ito, kaya itong Komiya na sotanghon yung aking ginagamit. At nung napakuluan ko na pala ng konti itong ating sotanghon, ilalagay ko na rin dito itong Miki. Ito ay ilang beses ko na rin itong hinugasan dahil medyo maalat itong Miki kabamba. Dahil nakalimutan kong maglagay ng mantika dun sa aking pinapakuluan kanina. Yan at dito ko na nilagay kabamba pagkalagay ko dito sa ating Miki.
Yan, at nung naluto na itong miki ay nilagay ko na rin itong ating ginisang mga gulay. At ang panghuli kong nilagay ay itong aking niluto na hipon. Yan, at napakadali lang lutuin itong pansit. Ang medyo nagpapatagal lang ay yung paggagayat natin ng mga sangkap. Kuha ka na ng plato mo, kabamba, at pagsaluhan natin itong sotanghon at miki guisado. Thank you for watching, kabamba. See you sa aking next cooking vlog.